Hi guys, i-share ko lang po sa inyo ito kasi kahapon ko pa to dapat i-content. Kaso sunod-sunod yung ginagawa ko. Ang dami ko talagang, alam nyo naman guys, yung ginagawa ko sa aking araw-araw na gawain. Kaya lang ako nakapag-live kahapon ng todo-todo kasi nga nasa bahay ako. Pero ngayon kasi guys, ito nga, kita nyo naman yung palikmata ko. Ito guys, hindi ko kayang tiisin ito. Gusto ko gawing content. Guys, maging aware tayo sa lahat ng bagay. Kahit hindi ka pa sikat, kahit basta't content creator ka na, kahit hindi ka content creator, iwasan nyo po ang pagla-live. Pagla-live ng mga bagay-bagay. Napapansin nyo ba yung ibang vlogger or content creator, aware din sila sa mga bagay-bagay guys. Kasi guys, hindi bawal ha or may violation ang pagla-live na ibig ko sabihin. Mag-ingat kayo sa pagla-live, lalo na kung lahat ng details ikinikwento nyo at pinagmamasdan kayo kung sino-sino ang kasama mo sa live. Guys, kinikilabutan ako. Ako kasi guys, masecure kasi akong tao talaga. Kaya siguro maano ako talaga. Maano talaga ako sa ganyan guys. Kahit akala mo ang dami kong aso, pero pag isang tahol ng aso, kalampag talaga ako kagad sa bahay. Alam, ganun ako guys, ganyan ako. Kahit parang akong aso din eh. So yun guys, marami na po ditong big content creator or dating content creator na hindi nag-content na ngayon. Malaki, ilang milyon po yung ipinasok sa bahay nila. Pinasok yung bahay nila. Kasi guys, sa totoo lang, marami kang kaibigan na may ahas kang kakilala or mayroon kang kakilala na nakamasid lang din sa'yo. Sa totoo lang, mag-ingat kayo guys sa ganun. Dahil yan palang mga, syempre content creator ka, iba't iba nakakasalamuha mo, alam yung galaw ng bahay mo, alam ng galaw mo. Guys, yung sitwasyon na yun, nakamonitor sa kanila habang nagla-live sila na nasa labas. So, kahit may taong naiwan sa bahay nila, pinasok pa rin guys. Kasi nga, yung mga naiwan ay tulog. So, ayun nga, sinamantala yung kapuyatan nila at nung time na yun ay siguro alam nung pumasok na puyat yung mga kasama nila. At yung iba nilang kasama nasa labas dahil naka-live eh. So, yun lang guys. Ingat kayo sa ganun guys ha. At maging secure sa lahat ng bagay.
Hindi dapat lahat ididetalye. Hindi lahat dapat ikikwento, lalo na pagdating sa mga bagay-bagay. Kaya guys, mag-ingat kayo. Kaya kung mapapansin nyo po ang pagko-content ko, putol-putol at pahapyaw-hapyaw lang. Kasi kahit hindi ako mayaman guys, baka mapagkamalan ako ng mayaman dahil nagtitinda ako. Pero Diyos ko guys, baon ako sa utang. Yun ang totoo. So yun guys, wag kayong mag-ingat kayo guys ha, mag-ingat kayo at lalo na pagdating sa pamamahay. Huwag masyadong i-elaborate ang iyong bahay. Hindi naman kasi tayo yung taong maraming kasama, secure yung bahay. Kasi guys, baka, oo nga, may, alam kong mayaman ka, alam namin na mayaman ka, alam namin na may pera ka. Hindi mo na kailangan i-content yung mga bagay na unsecure. Kasi guys, isipin mo yung ang buhay natin dito sa mundo na social media. Kasi pwedeng maging, oo, ikaw, safe ka. Paano ang pamilya mo? Kasi baka ang mga anak mo yung naiwan at sarap ng tulog nila, tapos ganito, ganyan. Kaya mag-ingat kayo guys sa lahat ng bagay. Hindi dapat, kahit anong ano guys, hindi ako nagkikwento ba ako ng halimbawa, nagla-live ako. Guys, hindi ko isinishare na ganito, ganyan. Kita nyo naman guys, pag nagko-content ako, bihira ko lang pinapalusot yung mga anak ko sa camera. Kasi sinisecure ko yung mga bagay na o nasaan sila, nasaan sa ganito. Ako guys, iniingatan ko lang yung mga bagay-bagay at ayaw din nilang talaga ng ganito yung mag-content-content na ganyan, yung parang vlogging, ganyan. Ayaw ng anak ko kasi ang gusto lang niya, trabaho-trabaho lang. Kasi nga, sabi niya, "Mami, sa'yo ganyan kasi nasa business ka, pero ako iba ang strategy ko." So, ayaw, ayaw talaga nila guys. So, solo flight ako pag nagko-content. Kasi ako gusto ko talaga tong ginagawa ko. So, at gusto kong mag-share sa tao, gusto kong mag-talk. Yun talaga ang gusto ko, yung hilig ako sa pagtutalk, pag-share sa mga experience. Kasi maraming tao, hindi lahat ng tao malakas ang loob. Hindi lahat ng tao kaya ang confident mo, kaya kang kopyahin. Hindi lahat. At maraming tao na sa mga oras na yan napapanghinaan siya ng loob. Malay mo, magiging ako yung dahil dumaan ako sa kanya, nagiging lumakas yung loob niya. So, ganun lang. Yun ang gusto ko guys. Hindi man ako nakakatulong sa pera, nakakatulong ako sa bagay na hindi dahil lang sa pera. So, yun lang guys. Mag-ingat tayo Pag tayo content creator, wag sobra sa live na halos lahat na ikinikwento mo. Guys, hindi kayo yung kagaya sa ibang vlogger na maraming napag-iwanan sa bahay, maraming sinisave, at saka wag masyadong maporma sa live, guys, or sa pagko-content. Hindi mo kailangan magtambak ng mga jewelry dyan, na mga alahas. Hindi mo kailangan man ipakita sa tao na ganito ka ganyan. Kasi lalo kang hindi papadala ng star, joke lang. <laughs> Sa totoo lang guys, hindi mo kailangan magyabang dito sa mundo ng Facebook or mundo ng Meta World. Maging simple ka lang, magpakatotoo ka, be humble kasi ikaw yung susundan ng tao pagka ganyan. Pangmasa ang content mo. So yun lang guys, maging secure. Love you guys.